JM, bumati ka! Bumati ka sa ating mga besties sa PBB.
Ayan, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Kamusta ka, JM? Wait lang, kamustahin muna natin. Kalma muna tayo.
Kalma, kalma.
Pakalmahin ang mga dugo, ang mga blood pressure. JM, kamusta ka?
Masaya po ako ngayon at kanina hindi eh, kasi sobrang miss na miss ko na siya. Gusto ko lang siya makita.
Bestie, OA ka. Sobra ka na. 2 points lamang.
Uy, wag.
Parang gumaling ka bigla, Fyang.
Kailangan, uy, hindi.
Oh.
Yakap lang kailangan.
Ah! Uy, bestie.
Ito, JM, ito, natanong ko na rin kay Fyang kanina. Ito, tatanong ko ulit sa'yo. Last time na nagkausap tayo, overwhelmed ka rin sa Bida Kapamilya nung kalalabas nyo lang sa PBB. This time, ha, kamusta ang buhay mo so far after PBB?
PBB.
Ngayon, hindi ko maipaliwanag kung gaano kasaya yung itong buhay ko ngayon. At sobrang dami ng blessing na dumadating. Unti-unting dumarating yung mga inaasam ko lang noon. At syempre, hindi ko makukuha yung mga bagay na yun kundi din dahil sa kanya.
Oh! At, well, nabanggit mo na ng konti rin dahil kay Fyang, di ba?
Oo. Yes, ano yung message mo, JM, kay Fyang?
Chat mo na lang ako.
Bestie, kalma, huy.
Uy.
Gaganyan-ganyan, mamaya awayin na ako niya. Hindi, syempre, unang-una, gusto ko sabihin sa'yo na <laughs> Unang gusto kong sabihin sa'yo, unang-una, proud na proud ako sa'yo sa lahat.
Uy! Tingnan mo.
At sobrang thankful ako na dumating ka sa buhay ko. And aside doon, maraming maraming salamat. Gusto kong magpasalamat sa suporta na ibinibigay mo sa akin since day one. At hindi ka nawawala <laughs> sa tabi ko. At iyon, isa rin sa mga pinapangako ko sa'yo. Hindi ako mawawala sa tabi mo.
Itodo na natin to.
Oo.
Ikaw, Fyang, ano naman message mo kay JM?
Sagutin mo yun, sagutin mo.
Nasabi ko na kanina.
Ulitin mo nang kaharap siya. Ulitin mo. Ay, ay.
Sabi ko naman na sa kanya. Talaga. Hindi, nasabi ko naman na kanina dito eh, nung wala siya eh.
E de, ulit!
Hindi ko narinig eh.
Gusto mo ulit?
Kaya.
Ulit, ulit, di ba?
Ulit!
One more.
Ulit! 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 The dog's out! Ooh. Okay. Ulit.
Hindi, ang message ko sa kanya, ala, dikit, wow ah. Mamaya yan, pag wala ng tao. Hindi, gusto ko sabihin sa'yo na proud na proud ako sa'yo. Lagi ko sa kanya sinasabi yun every day, na super proud ako sa kanya kasi ngayon, meron na siyang solo movie niya na lead role siya doon.
And sinasabi ko naman sa kanya na super proud ako sa kanya. And alam kong gagalingan mo at alam kong kaya mo yon kasi magaling ka talaga. Ayun, kaya wag, uy, wag niyo paiyakin yan. Tas, ayan, lagi ko naman sinasabi din na hindi ako mawawala. Depende, alam mo, aawayin lang kita, pero, you know, <laughs> oo, aawayin lang kita hanggat gusto ko, pero, alam mo yun,
Oh.
proud na proud ako sa'yo. Kaya wag niyo na akong hahanapin sa movie niya, kasi solo niya yon. Hayaan natin siyang mag-shine kasi alam nating lahat na kaya niya yon kasi magaling siya.
Yeah!
At sama-sama tayo sa premiere night ng The Child Number 82. Huwag kayong mawawala lahat doon dahil pinapangako ko sa inyo, magaling tong tao na to.
At syempre, isa lang sa napansin ko, no, gusto ko lang sabihin na kahit hindi nyo naman hanapin si Fyang dun sa pelikulang yun eh. Kasi gusto ko lang ipangako sa inyo, no, magkaroon man ako ng pelikula na may ka-love team, si Fyang lang ang una at huli kong pipiliin, pangako. Wala kayong dapat isipin.
Eto na. Eto na, eto na, ito todo na natin to. Ano naman ang message nyo, JM and Fyang, sa lahat ng nagmamahal sa inyo?
Yes, at support.
Ako muna. Kayo, huwag kayo masyadong selosa. Jampong, JMFyang, Slayers, hello! Alam nyo, mas malala pa kayong magselos kaysa sa akin, sa totoo lang. Ako yung nai-stress, kaming dalawa yung nai-stress every time na nagseselos kayo. Hindi pa ba sapat yung assurance na binibigay namin? Hanggat hindi natatanggal tong singsing na to sa kamay ko. Ibig sabihin nun, okay kami. Ayan. Ito ang palatandaan. O bakit? Ikaw din naman ah. Hindi, nababasa ko din kasi yun sa mga comments nyo na hanggat hindi natatanggal, hanggat nabasa ko kasi sa comment na hanggat suot daw namin yung singsing. Ibig sabihin, okay. Ako na nagsasabi sa inyo, hanggat suot namin to, walang papansin. Hindi, ayun, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Hindi kayo nagsasawa na sumuporta sa amin. At wag na wag niyong kakalimutan ang Child Number 82. Lead role, JM Ibarra. Oh, hindi. Proud na proud kasi ako sa'yo dun.
Sabi ni JM, okay na yan, okay na nahihiya.
Hindi, totoo. Grabe yung pagka-proud ko sa kanya na nakuha niya yung lead role. Mamaya umiiyak na ako. Hindi, totoo. Super proud talaga ako.
Oh, palakpakan naman natin silang dalawa.
Oo. Ikaw, JM, ano naman message mo sa mga fans?
Ayun, syempre,
Bravo yan eh.
Ayun, syempre, sa lahat ng fandom na nandito, na sumusuporta kay Fyang, sa akin, and sa amin dalawa. Maraming maraming salamat. Sobrang thankful kami sa inyo. At gaya nga ng paulit-ulit namin sinasabi, kung ano ginagawa namin dito, kung anong trabaho yung ginagawa namin, eh para sa inyo yun, hindi yung para sa amin, okay? Thank you. Thank you so much. Love you.
Huwag kayong selosa ha.
Wow!
Huwag na kayong magseselos. Pag ako may nabasa, bablock ko kayo ah.
<laughs>
Ah, pag nabasa ako nagseselos kayo ah.
Yes, palakpakan natin, JM and Fyang!
Yes! Kaya naman, Kevin, go, ituloy mo na yan.
Yes, and we heard that there's more, JM, ha? And to help us announce the great news, let's once again call on stage the CEO of Dear Face. Walang iba kundi si Miss Jonah.
Jonah!
Palakpakan naman natin ulit, Miss Jonah.
Hi!
Miss Jonah!
Miss Jonah, eto po. To those who is new to Dear Face, can you tell us more about Beauty Bean Choco Mallows?
Yes! Well, ayan, kayo ang unang makakaalam. And first time in Dear Face history, nakukuha kami ng male endorser! Grabe! Kaya sabi ko sa inyo, sobrang sulit ang punta nyo kasi simula pa lang talaga ng plans namin for JM and Fyang. <laughs> And yun nga, di ba, kanina, <laughs> sinasabi ko sa inyo, super deserve nila yung spot na kung nasaan sila ngayon dahil super humble nila at saka mababait na tao talaga sila. Kung ano yung nakikita nyo, yun din yung nakita namin backstage. <laughs> So, ayun. So, yung Choco Mallows kasi, na-discover din ni JM kay Fyang. So, madami kasi kami yung pinadala kay Fyang and pinainom niya yung iba. And sabi nga namin, first time namin magkakaroon ng face for Choco Mallows and super perfect si JM for that.
Wow, ang bongga naman. Pero ito naman, question for you, JM, no? How did you discover Dear Face Beauty Bean Choco Mallows at kailan ka nag-start uminom nito?
<clears throat> Since nakuha ko yung itong pelikula na project, kailangan ko kasing magpa-lean ng katawan, at least magmukha akong teenager. So, kinakailangan ko ng mga supplement eh, na may protein, tama? And alam mo naman, kapag may yung ibang whey protein, marami kasing side effect yun eh, like breakouts, ganun. And ito, ang pinakang sinadya sa akin ni Fyang, well, honestly, itong Dear Face na Choco Mallows. And ayan po, sige, dahil kay Fyang din.
Wow.
Wow, at sobra naman pala. No? Congratulations po, not just by kay Fyang, but also to JM for exciting collaboration with Dear Face. Palakpakan naman natin!
Ang dami talagang dapat abangan from Dear Face and of course, from Fyang and JM. Kaya tutok lang po kayo, mga dearies and besties.
Kaya naman, besties and dear bosses, ito na po ang pinaka-inaabangang moment natin tonight. We've seen all your entries and sobra pong napawaw ang aming mga hurado.
Yes.
And ang daming glow-up moments tonight, Kevin.
Correct, Ai. And now, let's give it up for our five winners ng ating Winning Glow Photo Contest. Each winner will get a selfie opportunity po with Fyang. And this time, nandito rin si JM, di ba? Sobrang swerte nyo during our meet and greet session. Kaya get ready, di ba, Ai?
Please direct your eyes on the screen at ang ating first winner ay...
Walang iba kundi si @ASFDGIL_. Congratulations sa'yo.
Next winner ay si Bini_Krista.
Congratulations for our next winner. It's you @KyleDMO4. Congratulations.
Next winner naman ay ang @KV_B16.
And for our last winner, it's you, the one only Jemmy. Congratulations.
Ayo.
If you see your name or social media on the screen, please proceed po sa left side ng stage ngayon na.
And to our winners, please, please make sure po na dala nyo ang inyong mga phone so we can verify po na kayo ang nag-post. Also, magdala din po ng ID, approach our stage managers so they can assist you.
Thank you and congratulations. Grabe no, Ai. Grabe po, Miss Jonah. What an unforgettable day from the games to the glow hanggang sa kilig at tawanan. Talaga naman lahat yan mas naging special because of you, our besties and dear bosses. Nag-enjoy ba ang lahat?
Nag-enjoy kayo! Pero bago natin tuluyang magpaalam, let's hear a few words from Fyang herself para sa lahat ng dumating at sumuporta ngayong araw. Fyang!
Okay. Hello, maraming maraming salamat po sa pagpunta dito sa Dear Face X Fyang, collaboration ng Dear Face. Ayun. Pasensya na kayo, medyo matamlay tayo ngayon dahil tayo ay may lagnat. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Di lang sa akin, sa kanya din. Huwag na huwag kayong magsasawang sumuporta. At sana hindi kayo magsawa sa mukha namin. Kahit ako mismo sa sarili ko, nagsasawa na ako sa mukha ko. Ago. Pag ayaw na wala ha. Papablatter ko kayo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Always remember who did. Bye.
Kaya naman, ano pa hinihintay natin? Let's all party!
Ala, let's party pala!
Yung mga clappers, everybody!
Tayo kayo! Tayo tayo lahat!
Lahat tayo, tayo! Everybody stand! Party, party! Say ho! Ho! Yung mga clappers!
Pwede kayo sumama at makisayaw sa amin. Come on!
Come on, everybody, let's party! Say ho!
Wow! What an epic flash mob! Ang saya naman talaga. And Besties and dear bosses, thank you so much. You all definitely brought the energy and the glow.
And as we reach the end of our program, we just want to take a moment to thank each and every one of you for being here today.
Maraming salamat for all your love, excitement, and of course for making this celebration truly unforgettable.
And please share with us your photos and videos. Post your favorite snaps from today's Dear Face X Fyang Meet and Greet on social media. And don't forget to tag us at Dear Face PH on Facebook and TikTok and at Dear Face PH Official on Instagram.
And of course, don't forget to tag Miss Jonah as well at Jonah Aya or JONAHIAH on Facebook and Instagram and at Jonah Season Ramos on TikTok.
And
Make sure, sorry, to use our official hashtag, #DearFace, #DearFaceXFyang, #BeautyMilk. This has been your host. I'm Kevin Montillano.
At ako naman po si Ayi from the Hideout Comedy Bar and Vice Comedy Club.
Keep spreading that winning glow to all our guests. The fun is not yet over. Please stay for the meet and greet and wait a bit as we set up our stage.
Kaya manatili lamang po muna tayong nakaupo while we prepare for the meet and greet. Lalapitan po kayo ng mga ushers para palapitin sa side ng stage.
Yes. Thank you so much. All right, at this point, Miss Jonah, Fyang, and JM, please stay on stage for our photo op. And also, besties and dear bosses, we're also taking a quick break before the meet and greet with Fyang. Please stay in your seats and relax for a bit. We'll be back shortly, so don't go anywhere.
Tanggalin mo muna to.
And ito na nga, besties and dear bosses, the stage is set and it's time for one of the most awaited parts of today's our meet and greet with Fyang. Here's how it going to do. First, we'll start with our regular... Okay. Break muna tayo, mga besties, para mag-prepare tayo. Maihanda natin ang ating stage sa ating meet and greet ng Dear Face X Fyang.
Kaya na, mag-video ka na. Thank you. May picture din yan.
Once again, manatili po muna tayong nakaupo while we prepare for our meet and greet.
Yes.